Hi guys! Welcome back to my channel, Mama Vanz Vlog.
Ken Ken.
Mao ni ang hitsura sa San Pedro Street. Pag sayo sa buntag guys, gamay ra ang sakyanan. Gwapo kaayo siya guys, okay. Limpyo na kaayo, wala na mga kuan wirings nga makita nimo. Naglakaw-lakaw diay mi guys, pawala sa kalaay. Nya laag-laag, mo ning laag nga walay kwartahay guys kay libre man sa People's Park.
Ken Ken. Cuida ele tay, ele vai ficar longe. Ele gosta de subir ali tay, oh.
Mao ni siya guys, paglaayon mi diri among padulngan People's Park, Osmeñas Park, Rizal Park, Magsaysay Park, basta mga park.
Tay, cuidado, ele vai subir lá em cima, tay.
<laughs> Basta makadula lang bata, warag itugway lang ba.
Ele não pode ir lá em cima, tay.
<laughs> Ana gyud na siya guys, wag naay kuan, batang gamay kailangan kuan jud kanang imo pong isuroy-suroy kay para dili ma-bored sa balay og kapoy pud kay sigeg cellphone guys, madaot ang mata sa bata kung sigtag cellphone.
Ready na sa mga handaon niya.
Mao ni siya guys, simple lang nga kaligayahan. Dili kailangan daghang kwarta. Basta malingaw lang ta ana. Simple lang mo na tong simpleng kinabuhi. Simple nga, basta simple nga mahappy ta. Ngita tag way nga mahappy. Ug happy pod ang bata nga magdula.
Hi! Ay! Di man mag-slide, Ken?
Ang sarap maging bata guys, no? Yung walang problema, yung dali ra kay malipay, kanang satisfied dayon. Walay hunahuna nga problem problema.
Wow!
Basta maka dula, fights na, happy na.
Wow! Go, go, Ken, Ken, go, go!
Kontento na ang adlaw.
Wow!
O gihatagan na og trabaho ang amahan nga siya magsunod-sunod kay Ken Ken kay siya man ang kusog modagan. Kusog kay modagan ang bata. Di ko kaapas. Dali ra kay malipat, dili ra kay ko malipat.
<laughs> Hello!
Tuan na sa taas dayon.
Hello!
Og lahi ra pod jud ang kakulit, kalihok sa batang lalaki kaysa babae guys.
Ken, Ken! Stop! At cuidado open.
Kaya nga kung duha ka anak nga babae, dili man kay ngani ka lihok katulad ni Ken Ken. Kailangan di gyud ka mahutdan og power aning bataa guys kay maski katugo na ka, dili pwede kay sipat kaayo.
No escorrega, né? Lau, lau, Ken, lau, lau.
Pero maayo na lang pud ning ingani guys kaysa magsakit.
Law law ang short, Ken.
Kay kung magsakit, magluya, maguol man pud tang mga ginikanan nga magluya ang bata, no. Di man ta malipay nga magtan-aw nga nagluya imong anak, di ganahan mokaon. Okay ra ning ingani guys nga bahalag kiat kayo basta walay sakit. Lately guys kay wala man ko'y ma dili ko makaapil sa mga events sa akong bana nga na sila mga bike-bike, dili ko ka-attend kay bantay bata, lisod kaayo mag-vlog nga naay bata nga wala ko'y kauban magbantay.
Row, row, Ken, row, row, Ken. Kanta, Ken, kanta. Row, row your boat, Ken.
Kaya wala ko'y mga post-post na upload-upload sa YouTube. Kaya pasensya kaayo pero naningkamot ko nga maka-upload jud ko.
Ay, tay. Ay. <laughs> Suki sa lamok.
Bahala nag basig unsa.
Sabi suki sa lamok.
Tinuod man pud ni.
Kasi clean si lamok. Suki sa lamok.
Sayangan man gud ko guys kay na-monetize na ko tapos wala ko'y mga videos. Sayang kaayo, di ba? Lisod baya kaayo ma-monetize ka niya.
Di man ka ma-slide, Ken. Nong kuhega ne.
Porti ba yan atong paningkamot sa una nga ma-monetize ta niya tapos karon nga na-monetize ka na wala tay mai-upload, kaya ningkamot jud ko nga maka-vlog ko, bahala na.
Gruda, Ken. Tala, hi. Ken, say hi, Ken. Ken. Ken, Ken. Ken. Ken, say hi. Hi. Hi.
Diri guys, gikapoy na ang amahan, sige sunod-sunod sa gamatoy. Gikapoy na siya kay dagan diri, dagan didto, katkat diri, katkat didto. Pasagdan na nako siya kay iya mang turno karon nga magbantay bata.
Hi, Ken.
<laughs> Bahala siya makapoy. Sunod-sunod siya. Kay iya man pud ning idea nga moanhi diri. Si Ken Ken, full charge kay ni kay nakatulog man gud ni siya. Full charge kay ni siya guys. Way kapoy ani? Busog pa gyud.
Wow, Ken, Ken.
Kaya kami ang kapuyon.
Friend.
Diri kita siya og friend. English speaking guys. Maglisod tag English English ani. <laughs> Nosebleed perminti kay islang kay ang bata. Nya paspas kay mo storya. Nagpasalamat diay ko sa tanan guys nga nagtanaw sa akong mga videos, mga friends nako ug sa ubang mga friends maski dili nako kaila nga nag-subscribe sa akong channel.
Ah. Kapoy, Ken.
Salamat kay guys, na-monetize na ko guys, kaso lang wala ko wala pa ko kasahod kay wala ko kaabot sa minimum sa ako ang kuan.
Kapoy. Japigay. Aha.
Bago ra ko nakakuan og advertisement.
Bye-bye na, Ken. Huli na ta, Ken.
I hope nga sa next month makasweldo na ko guys, makaabot ko og one hundred dollar kay Wa man gud ko'y video nga upload upload guys oy. Wala gyud problema sa ko kay wala kayo'y kuan, wala wala ko'y event nga ano, nara ko sa balay, wala kay ko'y nya na busy pud ko lately sa mga daghan kay kog mga gi asikaso.
We. Hi. Kapoy? Kapoy. Sono kaho?
Perting daghana na akong kuano nya. Puhon maka-video na pud ko kay mobalik na pud mi og bukid, ma magtapas mi. Perting bisiha jud guys kay sunod-sunod pud ang mga mga trial sa mga mga kinabuhi nga namatay akong mama, namatay akong kuya. Kanang daghan kay trials nga niabot sa imong kinabuhi ba nga wa pa ka ka-recover sa isa, naa na pod nisunod.
Pesha. Tá certinho.
Nya mga papers nga process process. Perting bisiha nga sakit nga sakit kay kanang ma-process ka og papel sa patay guys, no. Dili dili siya kuan, makakuha lagi kag kwarta pero wala na. Mao na na pinaka-last. Wala na, wala na kay kuan. Di na nimo siya maku- makita ang tawo nga imong mahal.
Ken, Ken. Ken.
Ug after sa People's Park guys, diri na pud mi sa S M. Pabugnaw mi diri kay init man kaayo sa gawas. At least diri kuan kanang aircon, nga naay mga pagkaon. Lakaw-lakaw sa mi diri sa mall. Ay, ganahan man pud ang bata diri kay hilig man siya aning mga rides, mga ano lang gud fifty pesos nga coins, okay na kaayo guys. Lipay na na siya. Dili kailangan nga daghang kag kwarta para malipay ka or magpalipay ka sa isa ka bata. Kay ang, ang isa ka bata gamay ra kay kaligayahan guys. Tagaan lang nimo sila og time, rights na. Time lang jud. Mao ra gyud nay kuan sa bata nga para inig dako nila naa sila mga memories, good memories sa ilang pagkabata nga ah nakana ko anang lugar ah. Nya isa pa, ang respeto, ang love mabuo nila sa inyoha bilang parents. Og salamat kaayo sa inyong pagtan-aw guys. I hope nga na-enjoy mo sa akong gamayng chika-chika, sa mo sa akong gamay nga share. Og I hope nga sa next video nako uh, mo gyapon guys nga suportahan ko ninyo sa akong next video. Salamat kaayo sa inyong mga support sa akong mga friends nako. Salamat kaayo sa mga dili nako friends nga ni-subscribe sa ako. Salamat kaayo. Daghan kayong salamat. Maski maglisod ko usahay kay wala ko'y subtitle. Nya kung i-subtitle pod lahi na manggawas nga mga words. Bahala na. <laughs> Basta mao na na, happy lang. Good vibes lang. Salamat kay guys. God bless us all.
Dali, Ken!